Mga everyday na gawain ko bilang isang nanay, asawa at content creator. Hello mga Marites! For today's video, eto yung pagkain na kinikrave ko nung nagbubuntis ako. Kaso nga lang bawal to sa buntis, kaya ngayon susulitin ko at walang makakapigil sa akin, Diyos ko. <laughs> Alam nyo, nung buntis ako kay Baby Zap, pag meron akong nakikitang kumakain ng tilapia na may kasamang buro, nananahimik ako at gusto kong umiyak. <laughs> Ewan ko ba kung bakit ganun ako, pag hindi ko nakakain or nabibili yung gusto ko nung buntis ako, umiiyak talaga ako. Dala na rin siguro ng pagbabago ng hormones ko dahil buntis ako. Kaya minsan parang gusto na akong batukan ng asawa ko pag nagpapabebe at umiiyak rugo ako. Pero ngayon, dahil nga hindi na ako buntis, bawal na magpabebe. Baka matadyak na rugo ako ng asawa ko. <laughs> Ay, grabe, napakasarap ng buro na to. Tapos ipapares mo sa malutong na tilapia. Sayang nga walang nabiling mustasa at talong yung asawa ko. Pero okay lang, ito lang, heaven na heaven na sa akin. Pasensya na po sa mga matatakam ko, kain po tayo. Pagkatapos nga namin kumain dyan, nakipaglaro ako kay Baby Zap. At bigla nga dumating itong mga beklabush. Wala kasi silang schedule ngayon at day off nila. Matagal-tagal na rin kasing kaming hindi nagkikita kaya pinasyalan nila ako. Nagkayaan nga mag-shot ang mga beklabush at sakto nga marami yung bunga ng mangga dito sa tapat namin kaya nanungkit sila. Pero Diyos ko, tignan nyo naman ginamit nilang panungkit, metal paring na napakakalawang, may infection kayo pa kanya. <laughs> Dahil nga talented at maparaan to mga beklabush, nakagawa rin sila ng panungkit at napakarami nga nilang nakuwang mangga. Nagluto nga rin sila ng bagoong dyan at itong mga mangga yung gagawin nilang pulutan. Nagpakuha nga ako ng planggana dyan para mapulot na nila yung mangga dahil nagkalat na nga dito sa baba. Nagpapakuha pa nga ako ng timba dyan dahil napuno na tong planggana kasi sabi ng mga beklabush, tama na muna to dahil baka hindi namin maubos. Ay Diyos ko, tangaling tapat pa mo dyan, baka magtairugo kami sa mga manggang to. <laughs> Napakasasarap nga nitong mga nakuha nilang mangga at napakalulutong at dilaw na dilaw. Namiss na miss nga itong ginawa nilang bagoong at perfect nga ang ipares to sa mga malulutong na mangga. Dito kami sa rooftop nagpwesto at nung bumaba na yung araw, linipat na namin yung lamesa dahil nga nakatutok sa amin kanina yung araw, baka sumakit rugo yung tiyan namin. Dahil nga hindi pa ako pwedeng uminom ng alak, minukbang ko na lang yung mga pulutan nila para may silbi naman ako dito sa tabi nila. <laughs> Habang nagkukwentuhan kami dyan, nguya ako ng nguya at hindi ko sila pinapansin dahil hindi ako makaka-relate at hindi naman ako bangenge sa alak. <laughs> Nagpabili na naman nga ng pulutan si Natalie at tignan nyo naman yung smile ko dyan hanggang tenga dahil may mumukbangin na naman rugo ako. <laughs> Siyempre, anong gagawin ko? Kabud ko na latanuran, ay magmukbang tayo. <laughs> Pagkalatag nga ng mga pulutan nila, nagumpisa na akong magmukbang at una ko nga kinuha tong legs. Siyempre, legs yung kukunin natin kaysa naman sa breast, malangi ito. <laughs> Diyos ko, kanina pa nga ako tinitignan ng mga beklabush dyan dahil inubos ko yung pulutan rugo nila. <laughs> Siya, hanggang dito na lang. Sana naman napasaya at nalibang ko kayo ngayong araw.